Hey guys. Madilim. Madilim guys. Lagyan natin ng ilaw. Uh-huh. Madilim. Yan. Biyahe tayo guys. Biyahe, biyahe. Biyahe na naman tayo. Yan, biyahe tayo guys. Dito lang tayo. Mag-around, around, around, around lang tayo. <laughs> Okay? Around, around lang tayo. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Hindi ko makapag-jogging guys kasi ah, uh, iba yung pakiramdam ko. Nilalagnat ako dahil dun sa dahil dun sa ano, sa tawag dito. Puyat ko kagabi. Hindi ako nakatulog. Grabe. Hindi ang naka, hindi nakatulog ang person. Ah. Ah. Yan guys, nandito na tayo sa Valenzuela City. Yan, part tayo ng Valenzuela City. Ganito yung buhay natin. Biyahe-biyahe. Laging nasa daan, di ba guys? Masaya, masarap na malungkot na mahirap ang bilang isang driver, di ba? Sabi ko, inuulit ko, pasan mo yung, mga, yung init ng panahon, Sa daan talagang kahit mainit ang panahon, kahit anong klaseng panahon, sugurin mo. Oh, ha. Hmm. Atras. Atras tayo. Yan, dito tayo guys, matras tayo. Maya maya ulit. Iyan guys, nandito tayo sa shortcut. Shortcut tayo guys. Dumadaan tayo dito sa subdivision. Yan, di ba? Subdivision tayo dumadaan. Kasi pag diretso na yung daan natin, nakaw. Sundin natin yung daan na ano, nak, delikado. Abutin tayo ng shop-shop. Traffic na, tapos malayo pa, di ba? Shortcut, shortcut gawin natin. Iikot-ikot ka pa dun eh, di ba? Shortcutin lang natin. Guys. Ah. Pakyat tayo. Dito na tayo. Nakarating na tayo dito sa National Highway. Oh, di na tayo. Wala na sa shortcut. Pero at least, mm, sa kabila, traffic. <laughs> Buhol-buhol na traffic sa kabila. Buhol-buhol na traffic. Dito tayo sa traffic. At least maluwag dito. Di, sa kabilang lane, ah, na traffic. Yung. Oh, ay, kakaantok guys. Hirap pa naman na antukin kapag nagbibiyahe ka, di ba?
Traffic. Preno, preno. Yan, yan, yan. Pauwi na tayo guys. Nag-ikot lang tayo, nag-ikot lang tayo. Nag-obs-, uh, nag-observe sa mga pwesto, tini-check na lang natin. Yan, di ba guys? Check lang natin yung mga pwesto. Kung mga may bumibili. Mwah, mwah. Hirap na. Nahuhulog. Nahuhulog yung ano. Pag-amos, nahuhulog. So guys, mamaya na lang ulit guys. Uh, pauwi na ako. Malapit na ako sa bahay. Nag-ikot lang kasi ako. Mula Valenzuela to Quezon City. Yan. Talipapa, Quezon City sa Kabugo. Yan. Thank you so much guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye.